Kasi po, ang kamatis, madali lang siya. Mga 2 buwan, 2 buwan kalahati, nakakaani na yung mga farmer. At yung kamatis, pagka tumama ang timing sa presyo, malaki po ang pagbebentahan. Matagal na po rin po silang nagtatanim ng kamatis. So far, ang quality po ng mga bunga ng kamatis nila, okay po. Pasado po ang quality.
Ang ginagawa ng mga barangay officials, tinutulungan namin ang mga magsasaka dito. Actually, yan ang isang priority ko dito sa barangay namin. Nagkaroon sila ng libreng traktor para sa magsasaka at nabigyan din sila ng tigi-isang sprayer. Yun ang naitulong na namin sa mga barangay farmers dito sa barangay namin. May mga programa din kami dito sa mga marketing, pero sa dami ng mga produkto ng mga product dito sa kwan, itinatakbo nila sa main doon sa may Villasis at sa Urdaneta yung mga product nila. Tinutulungan namin sila sa pag kwan ng mga transportation nila, mga ganun. Marami ring magsasaka na direkta nilang dinadala dyan sa market, public market ng San Jacinto. Kaya hindi na lumalayo ang produkto ng mga ibang magsasakang nagtatanim ng kamatis, tomato, directly na dinadala dyan sa public market sa San Jacinto.
Ang opisina ng Agriculture Office ay tumutulong sa ating mga magsasaka dito sa San Jacinto sa pag-a-assist sa kanilang mga Farmers Association at namimigay din ang opisina natin ng mga interventions na kagaya ng mga hybrid seeds, fertilizers at mga pesticides, insecticides. Minsan yung mga halaman, yung mga crops nila ay ipinapasiguro din sa Philippine Crop Insurance Corporation para kung may mga bagyo o kaya kalamidad o kaya peste sa kanilang mga taniman, makakakuha sila ng konting cash para makabawi sa kanilang mga gastos. Siyempre, number one, may class ang mga produkto natin dito sa San Jacinto. Kagaya ngayon, maganda ang presyo ng kamatis natin dito sa Casibong. Ang mga mais natin, maganda rin ang presyo. Tulad ng palay, maganda rin ang presyo sa mga nakaraan. At ang isang pinagmamalaki din ng ating bayan na isang produkto dito ay ang tabako. Kasi doon tayo nakakakuha ng malaking tax, yung sa excess tax share ng munisipyo.
Dahil nga mayaman ang aming bayan sa mga taniman at produktong pang-agrikultura, ang mga produkto at MSMEs mula na rin sa mga itinatanim sa manutrisyong mga lupain. Atin yan titikman sa pagbabalik ng GandaMoPangasinan.